Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, sa isang makina ng pabrika nagsimula ang sunog.
Biglang nagkalat daw yung apoy, andun yung mga pintura, di ba, yung mga insulator. Madali kasi magkalat ang apoy sa mga ganong elemento eh.
Isa sa mga nakaligtas ang dalawampu't isang taong gulang na si Hazel Faliore. Tatlong buwan pa lang siyang empleyado ng H T I. Kwento ni Hazel, nasa ikalawang palapag raw sila noon ng gusali. Bandang alas sais trenta ng gabi nang may mapansin siyang kakaiba sa may pintuan ng kanilang opisina.
Nagfa-fountain na po yung apoy, nag-spark na po siya.
Segundo lang raw ang lumipas, nabalot na ng maitim at makapal na usok ang paligid. Ilang pintuan ng opisinang sinubukan nilang labasan, pero lubhang makapal na raw ang usok.
Hindi na rin po namin tinangkang buksan yung pinto kasi naglalagablab na po yung apoy sa labas. Kasi hindi na po talaga ako makahinga nung time. Natrap po kami doon sa pinaka, sinasabi ko po sa inyo, yung pinaka-last po na pintuan po na dadaanan po namin.
Nang makakuha ng tiyempo, tinulungan raw sila ng katrabaho nilang Hapon para makapunta sa isang ligtas na lugar.
Hinatak niya po kami ng malakas na malakas para lang po makababa. Nararamdaman ko na lang po nung bumabalagbag na lang po yung katawan ko sa ano.
Nakalabas ng nasusunog na pabrika si Hazel at hindi nagtamo ng anumang sugat sa katawan. Maghahating gabi ng Miyerkules, itinaas sa Task Force Delta ang alarma ng sunog. Rumisponde na ang mga bumbero mula sa ibang distrito.
Rene Aureliana.
Ah, meron po kayong kamag-anak na nagtatrabaho doon?
Opo, kapatid ko po.
Sa Divine Grace Medical Center sa General Trias, isinugod ang karamihan sa mga empleyadong nasugatan sa sunog. Sa mga larawang ito, makikita ang ilang pasyenteng nasa sahig na lang ng ospital. Ilan sa kanila, malala ang pagkakasunog.
May bata.
Saan nagsimula yung sunog?
Second floor sa may panel, panel so daw yun.
Second floor. Oo.
Panel insulation.
Nagmamabilis yung pangyayari.
Mabro mabilis, wala pang thirty seconds, andun na sa, sa, sa third floor.
Isa si Adrian sa mga nasa labas ng ospital ng gabing iyon. Sugatan ang kanyang kapatid na empleyado ng H T I. Kinaumagahan, ilang truck pa ng bumbero ang labas-masok sa compound ng Cavite Economic Zone. Naabutan rin namin ang ilang empleyado ng H T I na nakaligtas mula sa sunog. Muli naming pinuntahan ang Divine Grace Hospital, pero hindi pinayagan ng media na makapasok sa loob ng ospital. Isang bantay rin lamang kada pasyente ang pinahintulutang makapasok. Hapon ng Huwebes nang maglabas ng medical bulletin ang Divine Grace Hospital.
Apat ang severe. So they are all admitted. Of the severe, of the severe uh, na na-admit, dalawa doon ang critical ngayon.
Isa rito si Mary Angel Gabisan na patuloy pa ring inoobserbahan.
Ang kapatid ko daw ay sunog daw po. Ang mukha, ang ulo, pati ang balikat. <laughs> Siya po ay fifty-fifty po ngayon. Halos saan na, sadsad na sa buto.
Single mom si Mary Angel, tatlong buwang gulang pa lang ang kanyang anak.
Um, nanawagan na lang po ako doon sa may-ari ng kumpanya natin. Sana matulungan ang kapatid ko na makasupply.
Sa drone video na kuha alas singko ng hapon ng Huwebes, kita sa ere ang lawak ng sunog na aabot raw sa anim na ektarya. May ilang bahagi pa ng pabrika ang patuloy na nasusunog makalipas ang halos isang araw. twenty-four oras nang nagliliyab itong House Technology Industries, isang pagawaan ng mga modular housing dito sa loob ng Cavite Economic Zone Authority. At ayon sa mga otoridad, nananatiling may isa pa ring pinaghahanap sa mga sandaling ito. Ayon na rin sa estimate ng mga otoridad dito sa Cavite, tinatayang nasa sampung bilyong piso ang halaga ng posibleng pinsala dito sa naturang sunog.
Meron na nga po bang namatay at kanino po galing ang ah, impormasyong yan?
The information came from our social workers uh, inside the hospital.
Opo. Mhm.
Biyernes ng umaga, pumutok ang balitang isang namatay sa sunog sa H T I sa Cavite.
Ang nirelay lang sa akin was that ang kinamatay ay yung, ano, yung third degree burns.
Impormasyong agad ring binawi ni Governor Remulla.
I'm sorry to those I informed earlier because I was relying on the word of our people in the field. Ang lumalabas, yung fatality na namatay sa ospital is not one of those from the one, not one of those from the fire victims.
Kailangan raw mas paigtingin ng pamahalaan ang pagbibigay proteksyon sa lahat ng mga manggagawa.
Lalo na't ilang taon lang ang nakararaan ay mahigit pitumpu ang namatay sa pabrika naman ng Kentex. May twenty fifteen, inabot ng halos pitong oras bago tuluyang naapula ng mga bumbero ang malaking apoy sa Kentex. Mula sa himpapawid, makikita na halos maabo na ang buong pagawaan. At nang mapasok na ang gusali, tumambad ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga trabahador na natupok ng apoy. Pitumpu't apat na manggagawa ng Kentex ang namatay sa trahedya.